Good morning. Happy Sunday. Happy Sunday, everyone. Ito naman tayo sa maagang gising, maagang gising. Kape muna tayo. Ayan, kape muna tayo. Ang kape ko isang banga. Oh. Ang dami. Kape na kayo, mga lalabs. Makahigop wagas. Biscuit tayo, mga lalabs. Kasi hindi ako naghapunan. So hindi ako nagmerienda lang kami ng tikoy. Ito sa pamangkin ko. So walang rice kami kagabi. Kaya biscuit tayo. Hala, pinasok ng langgam. Ay, patay tayo dyan. Hindi ko kasi nakasara ng mabuti. Hala, hala. Pinasok ng langgam. Kaangat yung takip. Bakit kaya? Hala, lalanggamin ako nito mamaya. Hindi natin mapakinabangan, mga lalabs. <laughs> Nilanggam ang ali. Nilanggam siya, oh. Kasi nakaangat yung takip. Bakit kaya? Kuha tayo sa gitna. Kuha tayo sa gitna. Pa. Langgam. Yan, nilanggam na, mga lalabs. Sawsaw natin sa kape. <laughs> Kape nga kayo.
Kunti na yung creamer ko, mga lalabs. Last na yung, wala na akong creamer. Hindi na masyadong maano ito. Hindi na sapat yung creamer ko ngayon. Ilang ka. <laughs> Ayan, good morning po. Happy blessed Sunday po sa inyo lahat. Ayan, bilis ng araw, Sunday na naman. Alam niyo mga lalabs, excited ako lagi mag-Sunday. Alam niyo kung bakit? Kasi lagi ako excited magsimba. Kaya pag ganyan papalapit yung Sunday, magsisimba na ako niyan. Isip ko na magsimba. Unahin natin God first, mga lalabs, bago tayo. Kaya lang ang simba na dinadaluhan ko is 11 to 12. Yun ang mass dito sa malapit na seminaryan sa amin, simbahan. May mass dito. 11 to 12. So, okay na yun. Pero dapat siguro medyo maaga kami makapunta doon para makapagpalista kami ng mga pinagpapamisa kasi ako sa mga nawala na mga relatives ko, mga soul, ayan. Kailangan makapagpalista para napapasama sa misa. Ayan, happy blessed Sunday po sa inyo lahat. Lagi po tayo mag-iingat. Ayan, panibago na naman tayong umaga, panibagong araw, panibagong pakikibaka, panibagong pag-asa sa buhay. Go lang tayo. Hindi tayo pwedeng mawala ng pag-asa sa buhay. Thank you, Lord, kasi almost one week na akong ano, maganda pakiramdam ko. Kaya maraming maraming salamat. Thank you po, Lord.